Malungkot pong ibinabalita na isa sa sikat na T V network ito ay ibinalita ng G M A T V Network ang pagpanaw na isa sa sikat na T V journalist anchor na si Mike Enriquez. Ito ay ibinalita ng G M A T V Network, kaya yan ang ating pag-uusapan mga boss. Pero bago tayo magsimula, isang intro muna tayo. Usap-usapan sa social media ngayon na isa sa sikat na mamahayag ng G M A seven na pumanaw na si Miguel Castro Enriquez or mas kilalang sa katawagang Mike Enriquez. Kinumpirma ang malungkot na balita ng twenty-four Oras ng G M A seven. Ito ay ayon sa report ng G M A seven na si Mel Tiangco.
Malungkot pong ibinabalita ng G M A Network ang pagpanaw ng aming minamahal na kapuso at kaibigan, si Mike Enriquez. Si Mike Enriquez.
Siya rin ang nagpasikat sa mga katagang, "Excuse me po."
Naging host din siya ng tinaguriang Sumbungan ng Bayan na Investigador.
Ito ang investigador. Ito ang investigador. Ito ang investigador.
Naging consultant din siya for radio operations ng G M A Network, at president ng Regional and Radio Subsidiary, or R G M A Network, at station manager ng Super Radyo D Z B B. Nagwagi rin ng napakaraming awards, katulad na lamang ten Best Newscaster sa Star Awards for T V Philippines, pati na rin ang isang Lifetime Achievement Award. Narito ang iba pang awards na natanggap ni Mike Enriquez: Best Newscaster Award at the Asian Television Awards Singapore nineteen ninety-nine, Gold Medal sa New York Festivals two thousand three, for Saksi, at Silver Camera Award sa two thousand four U S Film and Video Festival in Hollywood para sa kanyang documentary tungkol sa Iraq.
Ayon sa kasamahan ni Mike Enriquez na isa sa sikat na mamahayag na si Mel Tiangco, mahigit fifty years ng buong pusong naglilingkod sa mga manunood at tagapakinig si Mike na nagsimula sa industriya noong taong nineteen sixty-nine. Dagdag ni Mel Tiangco, nagluluksa ang Board of Directors Management at empleyado ng G M A Network sa pagpanaw ni Mike. Hanggang dito na lang mga boss, maraming salamat, hanggang sa muli.